Okay, ito na yung aking mga linabhan, nakasampay na. At ito naman yung aking washing machine na aking ginamit sa paglalaba. Bali day off ko po ngayon, kaya dito na ako naglaba sa loob ng aming room. Yan yung aming higaan. So naisip ko lang para maiba naman, diba? Kadalasan yung iba, siyempre sa laundry magpapalaba. So ako naman, sabi ko para maiba naman, dito na ako sa room maglalaba. Kasi walang pang pa laundry si RCMX Vlog. So yan naman po ang isi-share ko sa inyo kung paano ko yan nilabhan dito sa loob ng aming room. Konting diskarte lang para sa ekonomiya. Okay mga kaibigan, ganito ang ginagawa ko kapag ako ay naglalaba dito sa loob ng aming room. Una ko pong ginagawa ay inipunan ko po ng tubig itong timba na ito na siyang gagamitin kong panlaba at pambanlaw. So ito nga washing machine ay meron ako na paikutan dyan na damit ko, kaya ito tinatanggal ko na siya para mapalitan po siya ng ibang damit pa na aking lalaban. So ang ginagawa ko po ay pinipigaan ko yung damit na yan para hindi po masama yung ibang tubig dahil meron pa po akong ilalagay na damit na paikutan ko pa po dito sa washing machine na ito. At ayun na nga, habang ako'y naglalaba, nanonood naman ako ng mga video ni Boy Easy Garage. Ito yung isa sa kanyang mga video. Yan. Siya po ay nagbibinta ng mga second hand car na mga mura lang yung price. Pero napakaganda pa talaga ng mga sasakyan na binibinta niya, as in talagang flawless pa talaga. Kaya nga napa-comment ako dun sa isang video niya na napanood ko. Sabi ko nga dun sa comment ko na baka naman kako Boy Easy Garage, pag ako'y napasyal sa iyong shop or sa iyong pinagbibintahan, sa iyong location, eh baka naman pwede kong iswap yung aking sasakyan dun sa nakita kong sasakyan na iyong ibinibinta. Sana ay nandun pa. Ayan, tingnan ko nga muna itong aking pinaikutang damit. Baka pwede nang palitan ng iba ko pang labahing damit. Ayan, umiikot pang konti. Pwede na yan. Tabi ko muna itong cellphone na aking hawak-hawak at baka mahulog pa sa tubig. Ayan, salin ko muna yung ibang labahin dito sa dryer para dito ko mailagay sa timba yung aking tatanggalin dito sa loob ng washing machine na pinaikutan ko na. Ayan, para mapalitan siya ng luma pang damit na iwa-washing. So ganito lang ang diskarte sa paglalaba kung kayo ay maglalaba sa loob ng room. Ayan. Ganito lang ang diskarte. Kapag tatanggalin ko naman yung tubig dito sa washing machine, sinasalin ko muna siya dyan sa maliit na salinan kong yan, tapos isinasalin ko dyan sa timba. So kapag ka napuno ko na yung timba na yan, tinatapon ko po yung tubig na yan na aking pinagsabunan doon sa labas sa may liguan namin.
Okay, puno na itong nasa timba na ito at maitapon muna sa labas. So ganun lang ang diskarte, para-paraan lang sa paglalaba kapag kayo nasa loob ng room. Ayan, after kong maitapon yung una kong inilagay na tubig dito sa timba na pinagsabunan ko, so i-drain ko pang konti itong nasa loob ng washing machine kasi may natitira pa siyang konti na may sabon na tubig. After ko ma-drain po lahat na yan, papalitan ko naman yan ng panibagong tubig na siya naman gagamitin kong pambabanlaw. After ko ma-drain lahat ng tubig na may sabon, papalitan ko na siya nitong malinis na tubig na siya naman gagamitin kong pambabanlaw dito sa mga nauna ko ng winashing na damit. And after ko mailagay yung dalawang timbang tubig na malinis, so kukunin ko naman itong mga damit na itong nasa loob nitong dryer na siya namang babanlawan ko dito sa malinis na tubig. Yan, ganyan lang mga kaibigan ang diskarte ko kapag ako ay naglalaba dito sa loob ng aming room. Kapag ako ay tinatamad na pumunta ng laundry, kasi medyo malayo din naman yung laundry dito sa amin. Actually, yung laundry dito sa amin mga kaibigan is libre naman. Magtsatsaga ka lang talagang lakarin papunta doon sa laundry shop para mapalabhan mo yung iyong damit. Pero di na, dito na lang ako sa room dahil mayroon naman akong washing machine. Okay, tapos na yung una kong binabanlawan na damit dito sa washing machine. So tatanggalin ko na yan dyan at ilalagay ko dito sa timba upang mapalitan siya ng panibagong babanlawan na naman na damit. So kunting piga-piga lang, okay na yan. Wag lang masama yung maraming tubig dahil mayroon pa akong babanlawan dyan. So dalawang beses ko nga lang po yan binabanlawan yung aking mga pantrabahong damit na yan. At pangatlo yung may downy na. At syempre pagka na downy na natin, ida-dryer na natin yan para maisampay na. At ito na nga, tapos ko nang mabanlawan ng dalawang beses ito ang aking linalabhan damit. Dinidrain ko na dyan yung tubig upang maitapon sa labas at nang mapalitan ng panibagong tubig na siya namang lalagyan ko ng downy para bumango naman yung aking damit. At nang mai-dryer na rin at maisampay na. At ito namang inilalagay ko na isang timbang tubig, ito naman yung paglalagyan ko ng may downy. Dito ko pa iikutin yung aking mga pinagbanlawan na damit. At share ko nga po pala sa inyo mga kaibigan, ang aking ginagamit dito na downy is concentrated. Yun po yung aking nagustuhan kasi 1 cup lang, okay na. Pero ako, dalawa po ang linalagay ko kasi marami po yung aking nilalabhang damit. After nga na malagyan ko na ng downy, itong tubig na aking ilinagay na isang timba, saka ko naman ilalagay itong unang batch na damit na siya namang paiikutan ko dito sa may downy na tubig. At konting paikot lang dito sa tubig na may downy, okay na yan para kumapit lang yung amoy ng downy sa damit. Okay, after nga na mapaikutan ko yung aking mga damit doon sa tubig na may downy, eto na siya, nakasampay na. At eto naman na yung aking washing machine, naitabi ko na. So ganun lang kasimple maglaba dito sa loob ng room. Kunting tiyaga lang, syempre itatapon mo yung tubig na pinagsabunan mo. Nakapanood po ng video ko na ito at sa nakarelate sa simpleng idea na ibinahagi ko po sa video na ito kung paano maglaba sa loob ng room. Baka sakali po na makatulong po ito sa inyo. At syempre, please don't forget to subscribe our channel, RC Mix Vlog, at pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa na video na i-upload.